So ayan, nandito tayo sa Wilcon, ano, Mabalacat. Ay, Dau, Dau Mabalacat. <laughs> Bibili tayo ng, <laughs> bibili tayo ng ano, bibili tayo ng toilet, lavatory, ah, soap holder, tissue holder. So dito tayo bibili ng na ilalagay natin sa bahay natin. Oo. So medyo may mamahal. May mga may mahal pero may mura din. So syempre pinili natin yung medyo mura. Tapos bumili rin tayo ng pang box plus. Oo. Doon.
Sir, boss po.
So <laughs> i-order na natin yung ating hmm,
Sir, ano pong pangalan sa resibo? May account na po kayo sa Wilcon?
wala pa.
Ano po ilalagay?
Ah, Richie T. Manalo.
Manalo po.
Ah, Manalo. Richie, R I T. R I T C H I E.
Gucci po.
Ah, ayan.
Number?
zero nine seven zero. Sige, pero hindi ako yung magpipick up, no? Okay lang.
Opo, okay lang po.
Ah, sige.
Padala niyo na lang po yung resibo upon pick up.
Ah, sige. Ayan. I-order na natin yung ating bibiling isang package ng ano, toilet bowl at saka ano. Dito sa Wilcon Dau. So hindi pa siya ano, hindi pa siya available. So i-order lang siya. Eh? <laughs> Saan?
five thousand nine hundred po.
Okay.
Isang package po.
Ah, ah. Four items yan eh.
Toilet, isang lavatory, kasama po nung fittings niyang faucet, tsaka yung mga fittings po niya, tsaka soap holder din po.
Okay. Okay, thank you.
Ano kasi ka na.
So ayan, magbabayad na tayo.
Kaya po talang water niya. Iyan kasing toilet na ma'am,
five nine lang yun. Pupunta pa tayo sa ibang lugar. So ayan. <laughs> So yan ang binili natin. O, isang set na yan. Ang halaga niya is five thousand nine hundred. Kasama na dito yung Yung toilet bowl. Tapos ito, itong lavatory. Tapos soap holder tsaka ano daw, tissue holder. So isang ano siya, isang buong set or package. Ah, pero dahil walang available na stock, so i-order muna siya. Ah, five days ang waiting waiting time. O ayan, nagbayad na tayo. <laughs> Hintayin na lang natin yung resibo. Tapos, Friday ang pick up. Yes, okay na?
Excuse me po, resibo po. Padala na lang po upon pick up.
Ah, ito yung dadalhin niya. Wala nang I D I D na, basta ito lang na.
Opo. Wala na po, yun lang po. Thank you po.
Oh, sige, thank you. Yan, tapos na. <laughs> Finally, natapos na tayo. Uh, uwi na tayo. Oh, ayan, tapos na kami mamili. <laughs> Tapos na kami dito sa Wilcon Dau. So, pupunta pa kami sa isang, may bibili pa tayo. Bibili tayo ng sink. Ayan ha. Ayan.